Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may pinakamaraming isla sa buong mundo, mahigit 7,600 isla na binubuo ang isang kahanga-hangang arkipelago sa Timog Silangang Asya. Sa bawat isla, sumisilip ang kagandahan ng ating kalikasan, mga puting buhangin, malinaw na karagatan, at buhay na buhay na mga coral reef. Ang ating mga dagat ay sagana sa likas na yaman, tahanan ng higit sa 600 uri ng korales at mahigit 2,000 species ng isda. Isa ang Pilipinas sa mga bansa na nasa tinatawag na Coral Triangle, ang sentro ng marine biodiversity sa buong mundo. Dito ang buhay sa ilalim ng dagat ay umaapaw sa kulay, galaw at sigla. Ngunit sa likod ng kagandahan may banta. Overfishing, dynamite fishing at polusyon sa karagatan ayon sa naiulat. Sa kasalukuyan, tinatayang 90% ng coral reefs sa Pilipinas ay nasa hindi magandang kalagayan. Kung hindi tayo kikilos, maaaring tuluyan ng maglaho ang mga yaman ng ating karagatan. Isang trahedyang hindi lamang ekolohikal, kundi pati pangkabuhayan. Sa kabutihang palad may pag-asa. Isinusulong ang mga inisyatibo tulad ng Coral Triangle Initiative. Ano nga ba ang Coral Triangle Initiative? Magandang proyekto ito upang mapangalagaan ang ating dagat at mga protektadong lugar gaya ng Tubbataha Reefs Natural Park at Apo Reef. Ang pinangangalagaan ng buong bansa at mundo. Ang Tubbataha ay idineklara bilang UNESCO World Heritage Site, habang ang Apo Reef naman ang pinakamalaking coral reef system sa buong Pilipinas.
Ang karagatan ay hindi lamang likas na yaman, isa itong pamana, isang biyayang dapat pangalagaan para sa kasalukuyan at para sa mga susunod pang henerasyon. Sa gitna ng hamon, mananatiling buhay ang pag-asa, basta't sama-sama nating iingatan ang yaman ng ating karagatan.